Hola ragazzi. <laughs> Ito na, parang papasok na ako dito. Ito sa mga alaga nilang, ano ito? Ngayon, maak hapon na expired. Dami kong pinyang nakuha ha. Ayan. Mansanas. Dami rin nating saging nakuha. Okay. Whoop. La. Ito is yung part. <laughs> Ito na yung nakuha natin, ragazzi. Ayun. Ayun. Ilang pinya ito. Ano ito? Bu. Oh. Top. Ano ito? Hindi ko alam kung ano yan. Ayan ah. Ito ensalata. Ito mga saging sa. Ito oh. Dadalhin na natin at ipapakain natin sa alaga ng mga ating mga friendship. Oh. Meron pa doon bukas. Kukunin ko na nga ito. May nagbuwis buhay na ako dito eh. Ganyan na ako. Sabi ko, papasok ako oh. Paano pag nag-shoot yung ulo ko dyan? <laughs> At kumisay-kisay yung aking paa. Ay, nako, ragazzi. Buwis buhay talaga pala mag-dumpster. <laughs> Ito. Malilinis pa, malinisan pa ito. Amoy ano na naman ako nito mamaya. Maasim. Yan. Meron na tayong sunflower. Ano? May sunflower. Lagay natin dito sunflower muna. Wala naman na yung pwede pa itong mansanas. I-juice sa ating mga friendship peace. Yan o. Dami kaya akong na ano oh, na maruya. Kunin na lang natin. Ay! Nakuha na. Na pang maruya oh, matigas ba? Ayan, meron pa rin. Meron pa ring prunya. Ayan na. Nakarami na tayo. Puno na naman yung ating karelo. <laughs> May lupa kasi dahil may tinapon na ano. Ito, may carrots pa pala. Yan. May friendship na ako dito. May bago akong subscribers. Armie in Action. Sabi ko sa kanya eh, may mag ano yan. Wala namang pakialam yung mga tao dito. Dito sa ilalim. Sa ilalim na ito, pwede pa ito eh. Buksan na natin.
Yan. Yan oh, matigas pa ito. Para pagawa nating maruya. Chiquita. Yan. Ayan. Ito, itong dalawa, ito, malambot na rin ito. May isa pa doon pero, oh, 180 euro, oh, yung isa. Grabe, oh. Ito, itong dalawa kunin natin. Ayan, dami na yung saging natin, oh. Baka maulan na ito, ah. Ayun, oh, maano na yung <laughs> baka maabutan tayo ng ulan dito, ragazzi. Oh. Ito, tinapay. Oh, shit. Ito, ano ito? Ah, ito yung mga galing sa, yung ano ito, mga sauce. Eh, buwis buhay na naman tayo dito. Patataobin na naman natin. Ah! <laughs> Ano ito? Oh, yun oh. Connie, Arlene, yung mga ensalata. Ano? Oh. Kamatis. Ay ko, yung aking bag. Amoy ano na naman ito mamaya. Yan oh. Oh. Mga gulay ito oh, sa inyong mga alaga. Ay, naku, paano? Doon na lang malapit sa bahay bukas. Doon na lang kaya kukuha. Yan oh. Ano? Mga, may lime na naman tayo. May lime. Ayan, may lime. Ayan. O, sana arts oh. Ito sa mga, ito may kiwi na naman tayo. Ay, nako. Ipa! Look at the more! <laughs> Look at the more! Ano pa nandito? <laughs> Wala. Nilinisan ng mga broccoli. Okay na. Wala na. Yan. Next, sasara na natin. Okay. Yan na ragazzi yung ating nakuha. Ayusin natin. <laughs> Ayusin natin yung ating kinuha. Ito. Ayan. Ayan, kiwi. Ito. Oh, dalawang basket. Aba, mabigat din ito ah. Madonna.
Ayusin ko muna at mabigat ito. Magpaika-ika na naman tayo nito sa ano. I-close muna natin. Dalhin natin yung isa lang yung kukunin ko. Ito na lang ay yung kukunin ko na ano oh, para sa mga alaga nyo. Okay na ito. Oh, i-close na natin at ayusin natin ang ating kinuha. Okay. Ayan. Ang daming saging. <laughs> Para magaan dito sa may karelo tayo ngayon dahil nga wala tayong trabaho pa sa hapon. Lunes, may trabaho na tayo sa Lunes. Kaya late na ako pupunta dito. Yan. Kaya may mga una, may nauna. Ang bilis talagang kanina yung lalaking yan. Kikita ko siya eh. Nag-aantay rin pala siya. Kaya ako'y nag-aantay din doon sa dulo. Oh. Ano pa dito? Dito natin ilagay yung mga magagaan sa ating, ayan, puno na. Puno na naman. <laughs> Ay, ragazzi, alla prossima. Grazie, grazie. Ok. Ciao, ciao.